So, ayan, order tayo. Ito ang paano ng alaga ko. So, take away tayo everyone. So, sloppy joe. So, dalawang klase yan. Oh, so ayan, no, doon lang tayo. Tapos, whole wheat bread pareho tayo. Tapos, lagyan natin itong fried onions, coleslaw. Tapos, yan, yan. So, hanggang 5 lang everyone ang pipindutin. Tapos, whole wheat bread. Tapos, yung inyong ano, barbecue yan. Then, mustard deli. And then, ketchup. Then, continue. And then, more option, nothing. Continue na. And then, add to cart na, no? Place an order. So, continue tayo. Sloppy Joe naman. So, kay Lolo is, ano, whole wheat din. White bread daw ang gusto niya. Ang gusto lang niya is fried onions. Fried onions lang ang gusto daw niya dito. Fried onions and lagyan natin ng purple onion at hummus. Pampaganda ng ano. Kay Lolo po yan ha. Tapos ang sauce niya ay barbecue sweet chili mayo, ketchup, and garlic mayo. Kay Lolo po yan. Tapos continue, tapos continue, then add to cart. So yun lang.